Nakapasok na nga ng tuluyan sa supermarket itong si Betsy. Ngunit tila hindi pa rin siya masaya sapagkat marami siyang pinaplano. Unang-una ay hindi pa niya agad-agad magagawa ang kanyang gusto kung saan kukubitan nga ng pera ang naturang supermarket sapagkat napakahigpit nga nitong si Jenna at magkakaroon sila ng malaking problema. Makikita nga nila na ito nga si Robert ay unti-unti magkakasakit at manghihina. Dito na mas gaganahan itong si Betsy na talagang gagawin ng lahat-lahat para lamang mapansin at maipakita na mas magaling nga siya dito kay Jenna, nang sa ganun ay mapasa kanya ang trono nga nitong si Robert.
At dahil nga sa
Sa pansamantalang nag-leave nga itong si Robert, si Jenna muna ang namamalakad sa loob ng supermarket. Siya ang gumawa ng mga strategy kung paano magkaroon ng maraming customer. Gumawa siya ng promo. At dito nga ay uh, makikitaan siya ng galing. Pumapalakpak sa kanya ang lahat ng mga kasamahan niya doon. Maliban itong si Betsy, pumapalakpak man siya, subalit nakatingin siya ng may lihim na iniisip kung saan darating din umano ang araw na siya ay uh, hahangaan umano nitong si Robert at papalakpakan. Darating umano ang araw na mag-a-approve din sa kanya. May lihim na inggit itong si Betsy at gustong gusto niya talaga na ilampaso na nga itong si Jenna at siya na ang humawak ng tuluyan sa naturang supermarket. Atat na atat na siya, lalong-lalo na at wala na nga itong si Robert. Kailangan ay mapasa na nga sa kanya, hindi siya makakapayag na si Jenna ang mamamahala sa negosyo ng kanyang asawa. At dahil nga sa pakulo na ginawa nitong si Jenna sa loob ng supermarket ay mas dumami ang kanilang naging uh, client at customer. Kaya naman tuwang-tuwa at satisfied na satisfied sa kanya itong si Robert. Hindi naman makakapayag ang bruha niyang asawa na sa kay Jenna lang siya humahanga at hindi matutupad ang kanyang plano na maging uh, C E O ng naturang kumpanya. Kaya naman gagawa niya ng mali itong si Jenna. Nakaisip ng another promo itong si Jenna. Ito nga ay bibigyan nga ng twenty golden tickets. Ngunit instead na twenty ang iprint nga nitong si Betsy ay mas dinamihan niya. Nang sa ganun ay magkagulo sa loob ng supermarket.
Kaya naman
Nagulantang na lamang itong si Jenna at itong si Gerald. Matapos ang isang araw ay sumugod ng napakamaraming tao na may dalang golden tickets. Yun pala ang ginawa ni Betsy ay pinamudmod ito sa mga hampas lupa niyang mga kapitbahay.